Latest location natin para kay Bagyong Uwan kaninang alas 4 ng umaga ay nasa layong 985 km silangan ng Eastern Visayas. May taglay itong lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng 130 km per hour, pagbugso na umaabot ng 160 km per hour. Yung movement nito sa kasalukuyan ay west-northwestward sa bilis sa 25 km per hour. Ngayong araw, magsisimula na tayo makakaranas ng masungit na panahon dito sa silangang bahagi ng Luzon and Visayas. And Metro Manila at malaking bahagi ng ating bansa, makakaranas na rin tayo ng maulap na kalangitan at mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan since may kalawakan nga yung radius ni Bagyong Uwan. Ito yung ating latest track and intensity forecast kaninang alas 5 ng umaga. Makikita natin, no, wala naman tayong significant na naobserbahang changes sa ating track scenario as compared sa ating previous issuance sa ating 11 PM bulletin kagabi. Ganun pa rin ating scenario nakikita, magpapatuloy yung generally westward or west-northwestward na paggalaw ni Bagyong Uwan sa mga susunod na araw. Pero patuloy nga itong lalakas or mag-intensify up to a super typhoon category prior to its possible landfall dito sa northern portion ng Aurora or southern portion ng Isabela bukas ng late evening or sa madaling araw ng Lunes. So prior to landfall ay lalakas pa itong intensity nitong si Bagyong Uwan at up to super typhoon category nga yung peak intensity na ating nakikita. Makikita na rin natin, no, na may kalawakan yung radius nitong mga malalakas na hangin na dulot ng bagyo. Makikita natin dito sa ating track forecast itong malaking bilog na shaded ng yellow. Ito yung area na kung saan saklaw or ito yung area na kung saan mararanasan natin yung mga malalakas na hangin na dulot ng bagyo. So kung iti-take into account natin yung movement ni Bagyong Uwan sa mga sunod na araw as well as yung malaking radius na ito, makikita natin malaking bahagi ng ating bansa ay mararanasan yung malalakas na bugso ng hangin in the coming days. And after its landfall over possibly southern Isabela or northern Aurora, ay itratraverse ito or babaybayin ang mainland Luzon landmass. And by Monday morning or afternoon ay nasa West Philippine Sea na itong sentro ni Bagyong Uwan. At dahil lang may kalawakan itong mga malalakas na hangin nitong bagyo, kaninang alas 5 ng umaga, nagtaas tayo ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Catanduanes, eastern and central portions ng Northern Samar, northeastern portion ng Samar, at itong northern portion ng Eastern Samar. Makikita natin ng maraming areas pa rin na nagtaas rin tayo ng signal number 1. So as of 5 a.m., may signal number 1 tayo dito sa Cagayan, Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, dito sa may Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, dito sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, dito sa may Quezon, including Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, kabilang ang Ticao at Burias Islands, sa may Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kabilang ang Lubang Islands, dito sa may Calamian Islands, nalalabing bahagi ng Northern Samar, rest of Samar, rest of Eastern Samar, sa may Biliran, Leyte, Southern Leyte, northeastern portion ng Bohol, northern and central portions ng Cebu, itong northern portion ng Negros Occidental, northern and central portions ng Iloilo, sa may Capiz, Aklan, northern and central portions ng Antique, kabilang ang Caluya Islands, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Kaya sa mga nabanggit ko pong lugar, especially itong areas under wind signal number 2, within the next 24 hours, itong tropical, itong areas na may wind signal number 2, makakaranas na tayo ng malalakas na bugso ng hangin na dulot ng papalapit na bagyo. Samantala, ito namang areas under wind signal number 1, yung lead time natin ay 36 hours. So within the next 36 hours, makakaranas rin tayo ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Uwan.